So, ito na nga. Huh? <laughs> Nakatulog kami for about two hours after naman mag Universal Studios. And now we're going to we're going to Dotonbori. Hanap kami ng dinner. Welcome back! Uy, maginaw ngayon. Di mainit. We are here in Dotonbori. So this is the famous Dotonbori Street of Osaka. Say hi!
Hi!
Ah, ito yung ano, matcha ice cream.
Gusto mo?
Mike, di ba? Oh, yung sa Taiwan.
Yung Taiwan, di ba?
<laughs> Ano ta? Sige na, nasabi mo na sa kanya eh.
One.
One. Sweet potato.
Wala na akong cash dito.
seven hundred, wait lang. Sarap. So, this is the famous um, sweet potato.
Ano ito kinakain?
Sarap.
Paano kakainin?
seven hundred yen.
Ah, kakain talaga siya.
Anong lasa?
Matamis na potato. Ang sarap. Sweet potato. Sarap. Sa iba may nilalagyan ng keso. Oo.
Pero sa seven eleven, putok siya yung parang pumuputok.
Ito
Sarap.
Paano kain? Oh, dumampot ka na.
Sarap. Sarap. This is Ichiran. We're eating dinner here. Ayan, ganyan kahaba ang pila sa Ichiran. Ganyan. So, ang wait time pala is eighty minutes.
Almost uh, one and a half hour.
Ano ba yung mga ganun Pero like,
One hour.
Oo na, one and a half hour.
One and a half hour.
Wait time is eighty minutes.
Ah, umalis sila ako.
Sige, go. Laban.
Oo, nakapagtinda nga tayo na. Tsaka kumain na na kayo ng gabi, kamote.
Sarap, sarap, Mike.
So, ito choices nila. Ah, preference ng ramen?
Oo. Ito daw.
Oh, okay. Okay. Daishi seasoning stock. Ano gusto mo?
Ah, strong.
Strong.
And then, uh, extra rich, extra rich.
Richness. Extra rich? Ano ba to?
Ibang klase dito, no?
Ay,
Rides,
garlic.
Yes, oo.
lahat.
Ano?
Pila pa rin.
Medium.
Medium.
Green onion. Green onion.
Uh, okay.
Sliced pork meron. Original spicy kineso.
Spicy.
Spicy?
Naka-spicy kayo, Jay?
Miles lang.
Mild, okay.
Mild lang. Mild lang.
Mild.
Mag-medium ka para medyo
Okay. Okay.
noodle texture. Ano sabi niya?
Noodle texture, no?
Firm daw sabi ni Pao eh. Mag-firm ka.
Okay, firm. Okay.
Okay. Meron na ba kayong order sheet?
Ba, ano yun?
Ganyan.
Medyo matigas.
So akala ko hanggang Universal Studios lang ang pila. <laughs> Parang Universal Studio din dito eh. Oh, ang haba ng pila oh.
Ano rides natin?
Ang haba ng pila eh. Ang haba ng pila.
Rides, pit, pagkain, pila pa din.
<laughs>
Ako nag-order ako ng kaldereta. Oy, no more standing.
Ay, gano'n. Ako di <laughs> ako di dinuguan.
Buti pa sa Diwata, ano?
Dinuguan. <laughs> Tanong mo nga kay kuya may dinuguan sila. Okay, let's order. Um, hi.
Ano ba?
Eh, yan na yun eh. Uh, nag- nag-classic kayo, Mike?
Ito. Ayan.
Eto, hindi yan.
Tapos nag mga add- add-on cellphone.
If mag-add-ons. So, kailangan natin yan. Dalawa.
Yes.
Isa pa.
Yung mga additional
Ayan.
Okay.
Gusto mo ng Coke? Orange juice?
Isa lang, isa lang, isa lang video. Isang Coke lang.
Isang Coke, isang orange juice.
Okay.
Isang orange juice. Okay. Ay, parang gusto ko ng ng Ichiran tea. Alisin natin yung orange.
Sige, parang Ichiran na lang.
Ah, ay pa.
Dalawa lang.
Ikaw din?
Oo, be.
Alisin natin yung cola. Ayan.
Tapos,
Tapos, egg. Gusto mo egg?
Ay, sige, maganda na isa. Okay.
Isa pa. Ayan, two seven forty.
Okay, okay.
Neso, yun yun.
Ito na lang.
Pa, credit card. Insert your credit card.
You still have to wait about seventy minutes.
Ayun pala. So, ang total namin ay two thousand seven hundred forty yen.
Sabay-sabay natin punitin. <laughs> Okay na yan ah.
<laughs> Ah, para
<laughs> Nag-aantay pa kami dyan sa eighty minutes pa daw kasi ang pagpasok dito sa loob ng Ichiran. So halika sa
So, tuloy-tuloy pa rin pala talaga ang pila. Ayan, napakahaba.
Parang dalawang kulay.
Hanggang doon. Ayan. So, ilang minutes na tayo naghihintay?
forty-five.
forty-five minutes. So,
four to five.
yeah, one and two. One and two.
One and two.
Wait, wait lang. Oh, one and two. So, here. Yay! So, ganito kakakain sa Ichiran. Yan, parang may cubicle. Tapos, may window. Diyan mo bibigay yung order mo. Diyan nila isa-serve yung food kanya. Meron ditong service water. Merong chopsticks. Chopsticks. Meron silang, what's this? May wipes. And, what else? Arigato. Oo, water yan. Tapos, ano to? So, hindi ko siya maintindihan. May mga ganito. I'm leaving my seat for a moment. I don't know the ordering process. It's noisy. Oh. <laughs> I'd like a kid's bowl and utensils.
大変お待たせいたしました。
Arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
Wow! So, ito na yon. Tikman natin. Yung noodles. Ito yung beef. Onions. Ano pa ba yung extra natin? And egg. Ganyan. So, hindi ako masyadong naaanghangan. Kaya nag-request ako ng extra. Can I have extra spice?
ジンク、秘伝 追加です。
Yes, please. Extra spicy. Yes. Two? No, this one, yeah.
Um,
Two? Yes. Nung dinagdagan ng spice, mas lalong sumarap. O A, O A. Mm. Ang sarap. Mm.
Ay, di, ang strong din yan, di. Super sarap talaga. Kasi di ba mayroong mga spicy na ramen na masakit sa dila at saka sa lalamunan. Pero ito, sarap. Ang sarap. Super. Sarap. O A. Ikaw, kumusta sa'yo?
Ha?
Kumusta yung sa'yo?
Ano?
Mas maanghang yung sa kanya eh. Super sarap. Super sarap niya. Ichiran. <laughs> Ang sarap. Ang sarap.
Pinawisan yung amit ko.
Ang sarap, O A.
Ngayon lang hindi kayo nakatikim.
Yung, yung order ko pala, walang spice. O yung number two. So, wala talaga siya. Yung sa kanya, pang four.
Kasi bilog-bilog yun eh.
Oo nga eh. Yung pangalawa binilugan ko eh. Hindi ko alam na wala palang spice yun. Or, or, or merong konting ko, pero wala sa akin eh.
Pangalawa, mild. Mild.
Parang wala. Kaya pinadagdagan ko pa. Sarap.
Nagbayad ka.
Wala. Ngayon, hanapin namin yung Glico sign sa Dotonbori River. Hey, this is the famous Glico sign. Ayan, lahat sila. Sige, gayahin niyo si Glico. Ayan. Oh, gayahin niyo si Glico. Kuya, video natin ni Kuya. Eh. Yeah.
Dapat tinanong natin, hindi tayo nag-.
Where are we going? Where are we going?
So, ito ang Tombori River. Diyan na pabalik natin ang hotel eh.
Ay, donkey oh.
Wow! That's Don Don Donkey. Don Quixote. Ganyan. Pau, yung famous takoyaki na sa kabilang side. Diyan ba yon?
Ayan yun oh.
Alam ko sa tabi ng Don Quixote yun eh.
Ito yun oh. Yan oh, yung famous takoyaki.
Hindi, sa tabi ng paakyat. Ayun, Pau. Sabi sa'yo sa kabilang side, correct. Yung paakyat ng stairs. Wow! I told
Ay, hindi open yung ano, Paris.
Ito, isa sa mga famous na takoyaki shop or takoyaki store. Pero hindi kami kakain today because busog na busog na kami. Mabalik na lang kami some other time. Ganyan. Yan, ang haba ng pila. Look. Ay, puta. Ayan!
Tikman natin, tikim lang.
Yes.
Kaliwa.
Yes, tikman natin. One per pair. O, isa lang. Arigatou gozaimasu. Tikman natin.
Wow! Favorite
So famous din to sa Dotonbori.
Toto-fail na.
Mm.
Makakatong kamay.
Mm. Feeling ko jejebs ako mamaya. Sarap.
Baho dito. Tutumba siya, baby.
Papasok tayo sa Don Quixote. Ito ang... Good morning! So it's our third day in Osaka today.
Super Tiger! <laughs> Let's go!
Ito.
Hmm. Ay, ay.
Kinilabutan ako.